Pauwi na ang mga senior. Nagkandaligaw-ligaw ang mga senior. Kaya ayan. Grabe ang pagod ng mga senior. Nagkanda pagod ang mga senior. Uwi na kami dahil sa kaligaw-ligaw lang kami. Dito. Dito na kami. Ang pinasok namin ngayong araw na to, ang pinasok namin ngayon ay,
Ito, na Paul Center.
ang pinasok namin ngayon ay kundi si tanong dito, si tanong doon. Yun ang naging papel namin ngayong araw na to. Si tanong dito, si tanong doon. Wala kaming nagawa kundi si tanong dito, si tanong doon.
Diretso kanan. Diretso pa.
Malayo pa pala.
Malayo pa talaga.
Sige.
Diretso kanan.
Salamat. Huwag dyan, baka masagasaan ka. Dito tayo. Ayan guys. Napunta kami ng Monumento, napunta kami ng Caloocan, napunta kami ng Quezon Ave, A1. Pauwi na kami papuntang Fairview. Kasi,
Ana, sana Jimmy yan. Jimmy na yan.
ano yan?
Oh, ano ng Jimmy?
Oo, Channel 7.
Channel 7. Sa may ano tayo, sa may Baliw, ano ba?
Kaya ngayon ang,
Sa may, ano nga to, Baliwag.
yun ang sinabi ko, kung doon tayo sumakay, pupunta dyan, dito ang baba.
Ay, pagod.
Malayo at malapit din. So guys, si Bitag. Yung dalawang kasama natin, naiiwan na. Ayun oh.
Ano ba? Ulit pa kayo?
Ayan.
Wala na. Wala na kami sa hilo. Naghanap kami ng wala.
Nandito na kami.
Walang boyfriend. Walang lahat.
Ay, naku Diyos ko.
Walang tao.
Hello, kaway-kaway. Kaway-kaway. Ang pagod.
Pagod, gutom. Paano ba? Lahat, wala. Saan kami sino dadaan? Papunta sa inyo pa kayo sa Fairview? Ah, ang dami ko dadaan. Tayo lang nandito ah. Bakit sila? Special nandun sa taas. Sino? Di, pwede naman tayo doon ah. Ah, pwede ba? Oh. Ah, buti.